Aries, para sa two-digit number game ay number sixteen ka at number eight, mga numero na bigay ng gabay kapalaran ng liwanag ng buwan at ng mga bituin. Ang mga magic number mo ngayong araw ay number twenty-two at number thirty. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color pink at color red. Ang mga dalang numero ay number fifteen at number forty-four. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number twenty-eight at number eleven. Mga numero na ikukuha ng ticket ngayon araw, na bigay ng mga kapalaran at para sa three-digit number games ay number three, number five, at number one. Taurus, para sa two-digit number game ay number eight at number thirteen, mga numero na bigay ng gabay kapalaran ng liwanag ng buwan at ng mga bituin. Ang mga magic number mo ngayong araw ay number twenty-one at number thirty-six. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color pink at color yellow. Ang mga dalang numero ay number nine at number thirty. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number forty-two at number twenty-five. Mga numero na ikukuha ng ticket ngayon araw, na bigay ng mga kapalaran at para sa three-digit number games, ay number six, number two, at number three. Gemini, para sa two-digit number game ay number ten at number fifteen, mga numero na bigay ng mga bituin at liwanag ng buwan, at ang magic number mo ngayong araw ay number twenty-three at number forty. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color red at color green. Ang mga dalang numero ay numero labing-apat at number twenty-five. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number thirty-six at number nine. Mga numero na ikukuha ng ticket ngayon araw, na bigay ng mga kapalaran at para sa three-digit number games, ay number six, number three, at number five. Cancer, para sa two-digit number game ay number fifteen at number thirteen, mga numero na bigay ng gabay kapalaran ng mga bituin at sikat ng araw, at ang mga magic number mo ngayong araw ay number thirty-six at number twenty-one.
Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color pink at color red. Ang mga dalang numero ay number forty at number twenty-five. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number fourteen at number five. Mga numero na ikukuha ng ticket ngayon araw, na bigay ng mga gabay kapalaran at para sa three-digit number games ay number three, number two, at number six. Leo, para sa two-digit number game ay number eleven at number nineteen, mga numero na bigay ng gabay na sikat ng araw at ng mga bituin, at ang mga magic number mo ngayong araw ay number twenty-one at number thirty-three. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte sa ay color green at color yellow, ang mga dalang numero ay number forty-nine at number ten, ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number twenty-seven at number forty-one, mga numero na ikukuha ng ticket ngayon araw, na bigay ng mga kapalaran at para sa three-digit number games ay number five, number three at number two. Virgo, para sa two-digit number game ay number fifteen at number nineteen, mga numero na bigay ng mga gabay kapalaran, na liwanag ng buwan at sikat ng araw, ang mga magic number mo ngayong araw ay number nineteen at number thirty-four. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color blue at color red, ang mga dalang numero ay number three at number twenty-five, ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number forty-two at number thirty-one, mga numero na ikukuha ng ticket ngayon araw, na bigay ng mga gabay kapalaran at para sa three-digit number games ay number six, number two at number five. Libra, para sa two-digit number game ay number nineteen at number seventeen, mga numero na bigay ng gabay kapalaran ng mga bituin at sikat ng araw, at ang mga magic number mo ngayong araw ay number thirty-six at number twenty-one. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color pink at color red, ang mga dalang numero ay number forty at number twenty-nine, ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number eleven at number fifteen, mga numero na ikukuha ng ticket ngayon araw, na bigay ng mga gabay kapalaran at para sa three-digit number games ay number two, number four, at number six.
Scorpio, para sa two-digit number game ay number eleven at number nineteen, mga numero na bigay ng gabay na sikat ng araw at ng mga bituin, at ang mga magic number mo ngayong araw ay number twenty-nine at number thirty-one. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte sa ay color green at color yellow, ang mga dalang numero ay number forty-five at number twenty-one, ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number five at number forty, mga numero na ikukuha ng ticket ngayon araw, na bigay ng mga kapalaran at para sa three-digit number games ay number one, number three, at number six. Sagittarius, para sa two-digit number game ay number ten at number eleven, mga numero na bigay ng mga bituin at liwanag ng buwan, at ang magic number mo ngayong araw ay number seventeen at number thirty-one. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color red at color green, ang mga dalang numero ay numero apat na po at number twenty-nine, ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number ten at number twelve, mga numero na ikukuha ng ticket ngayon araw, na bigay ng mga kapalaran at para sa three-digit number games ay number six, number one at number four. Capricorn, para sa two-digit number game ay number fifteen at number nineteen, mga numero na bigay ng gabay kapalaran ng liwanag ng buwan at ng mga bituin, ang mga magic number mo ngayong araw ay number twenty-two at number fourteen. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color pink at color yellow, ang mga dalang numero ay number thirty-six at number eight, ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number fourteen at number forty, mga numero na ikukuha ng ticket ngayon araw, na bigay ng mga kapalaran at para sa three-digit number games ay number four, number five, at number six. Aquarius, para sa two-digit number game ay number thirteen at number fifteen, mga numero na bigay ng mga gabay kapalaran, na liwanag ng buwan at sikat ng araw, ang mga magic number mo ngayong araw ay number twenty-two at number thirty-one. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color blue at color red, ang mga dalang numero ay number fifteen at number thirty-nine, ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number forty-two at number eight, mga numero na ikukuha ng ticket ngayon araw, na bigay ng mga gabay kapalaran at para sa three-digit number games ay number six, number one, at number five.
Pisces, para sa two-digit number game ay number sixteen at number seven, mga numero na bigay ng gabay kapalaran ng liwanag ng buwan at ng mga bituin. Ang mga magic number mo ngayong araw ay number twenty-nine at number thirty-one. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color pink at color red. Ang mga dalang numero ay number eleven at number forty-two. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number thirty-four at number ten. Mga numero na ikukuha ng ticket ngayon araw, na bigay ng mga kapalaran at para sa three-digit number games ay number one, number five, at number three.